Ang yabang ng katapat ko sa E X P lane dito by si Phoveus. Kasi tingnan nyo yung lineup ng kalaban. Meron silang Diggie, doon pa lang lamang na sila. Bakit kamo? Roam namin, Tigreal. Eh di mahihirapan mag-set yan. Tapos ako mahihirapan din ako mag-set, guys. Pero nung picking pa lang, na-realize ko talaga na mahihirapan talaga kami dito sa laban na to. Lahat ng hero namin na counter pick ng kalaban talaga. Miski man ako, nahirap ako sa Phoveus, guys eh. Kaya naman naisipan ko talaga mag-rotate na lang sa gold lane. Kasi napapansin ko, hirap na hirap na rin yung ano, Alice namin. Early game pa lang, feeder na siya. Eh core pa naman yun, guys. Pagdalaw ko dito, nadamay ako. Kaya naman yung Phoveus nakaka-free farm dun sa top lane. O edi parang mali ko na yun. Gusto ko lang naman kasi makatulong kasi sobrang baog na yung core namin saka yung gold lane. Eh kaso parang napasama pa yata yun. Kaya naman level cap na ako dito kay Phoveus. Pero sinubukan ko pa rin siyang bigyan dito. Eh ang kunat, partida katulong ko pa sa damage yung tore. Tinipi-tipihan na tayo, guys. Tapos bigla na siya nagyabang. Ang sabi niya, skin no skill. Ano ba to yung gitero sa skin ko? Nagpakita kasi ako ng World Collector badge dun sa loading screen kaya siguro nagkaganyan yan. Walang magawa yung Tigreal namin pero naiintindihan ko yan. Kasi may Diggie nga naman. Tapos bumabanat yung Phoveus, truth hurts daw. Kaya naman pinakita ko ang katotohanan kay Kimi na ganyan kasakit si Badang. Pero mas masakit kapag hindi nyo ako pinalo, kaya pindutin nyo na yung follow, tignan nyo magpa-following yan. O sige, tuloy na natin yung kwento. Sinasakop na kami ng kalaban dito. Wala talaga yung Alice, sobrang baog na. Ayun ang sinasabi ko, walang magawa yung Tigreal kay Diggie. Pero chance ko na to, wala nang ultimate yung Diggie. Kaya pagkaset ko nga pala dito, ayun, si Diggie lang ang aking napitas. Nagbaka sakali lang naman ako para naman mabuhat ko yung kakampi ko. Pero bigo na naman ako, guys. Buti na lang may maaasahan pa akong Granger. Kasi tagilid na yung core naming si Alice, guys. Ito ang malupit. Imbis na maglo-lord na kami kasi tatlo na lang ang kalaban namin. Walang Diggie, walang Nana. Tingnan nyo ginawa ng Alice. Nangingitlog sa red buff. Super, guys. Naiintindihan ko pa yan kung blue buff pa kinuha niya eh. Lakas ng amats na ipag one v one sa red buff. Tapos eto na, kukunin niya na yung blue. Kaso, hindi lang blue buff yung kalaban mo dyan, guys. Wawawi ka talagang Alice ka. Wawalisin kita eh. Nakuha na nga pala ng kalaban yung first lord, pero buti na depensahan namin ng matiwasay. Medyo malalim yung pwesto ng Tigreal dito, guys. Kaya yung mga kalaban natakam sa kanya. Tapos ito ang mga susunod na mangyayari. Yan. Ako bahala dito. Sesetan ko na. Ito na ah. Oh, tingin sa akin oh. Bang! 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 Oh, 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 oh. May nabuhay pa. May nabuhay pa. Wala na, guys. Nice one! Ubus! Ubus ang Wowowee! Ubus ang Wowowee! Goods! All mid, all mid, all mid. Nakapag-push naman kami dun sa middle. Kaso hanggang second tower lang, hindi namin kaya yung third tower. Kaya kinuha na lang namin dito yung Lord. Ayan, medyo gumaan na yung laro namin. Medyo nakaka-comeback na kami. Nang biglang sumugod na naman yung Alice dun.
Ano ba yan? Alice ka naman talaga. Oo, lagyan mo naman ng silbi sarili mo ng konti lang. O edi walang napala yung Lord namin dun, Vice. Kaya ang strategy ko ngayon, mag-push na lang ng tore. Habang yung Alice, late game na, feeder pa rin. Hindi ko na tinuloy yung pag-push dun sa taas. Kasi pakiramdam ko mas kailangan nila ng tulong ko. Ah, ta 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 ta. Ah, ah, ah. Ah. Aray ko, aray ko, aray ko, buhay ako. Skill mo. Nice one. At sa wakas, nakuha namin yung Lord at sinabayan ko pa sa pag-push. Kaya ayan, ang gaan na ng pakiramdam, boys. Nice one, nabasag na tayo. Okay na. Set ko na yan. Ay, gagi ka. Ay, ubos tayo. Kala ko talaga makaka-epic comeback na kami doon. Sobrang poklat kasi ng Alice din namin, guys. twenty minutes na wala pa rin ambag. Tingnan nyo dito. Masyado talagang <laughs> wawawi. Di na ako nakalis dito pagkaset ko. Sakit talaga ng Phoveus. Pero mas masakit talaga sa mata yung Alice. Wala na talaga maganda ginawa. Hanggang dulo, feeder pa rin. Struggle is real yung Granger namin, guys. Oh, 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 bang, bang, bang. O yan, wala nang itlog ni Diggy. O, ang kaso, kaya niya ba ma-def yan? Siyempre, hindi kaya. Talo kami, guys. O, nagtagumpay yung Phoveus. Na-trash talk na tayo, natalo pa tayo. <laughs> Pero kita nyo naman, guys, kung anong effort yung ginawa ko para lang mabaliktad yung laban. Pero hindi talaga kaya pagka ganyan yung kakampi. Katulad ni Alice, ang sarap walisin. Bale, okay lang matalo, at least world collector pa rin ako. Inggit pikit na lang yung Phoveus, guys. Pa no skills, no skills pa. Ipakampi ko kaya sa kanya tong si Alice, no? Malamang mauubos din yung skill ng Phoveus na yan, panigurado. <laughs> Oh, nice game na. Maraming salamat sa panonood. Mahal ko kayo, guys.